Hello sa inyo mga Mars! Hi, nakakatuwa no? Alam niyo ba mga Mars kung saan kami pupunta? Pupunta kami sa dati naming eskwelahan. Diyan kasi ako nag-aaral sa Muntinlupa National High School. Ayan mga Mars ang aming paaralan. Alam niyo ba after 25 years, hindi kami nagkita-kita magkakaibigan, na ipag-isipan namin na umattend ng aming alumni. After ng alumni namin, napunta kami sa aming alma mater. At ayan nga yung Muntinlupa National High School. Alam mo mga Mars, nung habang nandiyan kami sa loob ng aming paaralan, nag-reminisce kami, inisip namin yung mga panahon na magkakasama kami, yung mga tawanan, mga jokes. Alam niyo mga Mars, nakakaiyak, no? Nung kasama mo yung mga classmates mo sa kulitan noon, may mga asawa at anak na, tapos ako, single pa rin, fresh pa rin kaysa sa kanila. <laughs> Ayan mga Mars, nakita niyo yung aming classroom. Nakita niyo yung paligid ng aming paaralan. Halos wala nang bakas ng kahapon. Wala nang bakas ng luma naming paaralan kasi lahat halos bago na yung mga building. Nakakamiss lang mga Mars. Kaya sabi ko sa mga kaibigan ko, sana balikan ulit natin to, no? Magkwentuhan tayo dito. Yung medyo mas mahabang oras, hindi lagi tayong nagmamadali. Kasi mga Mars, mga hapon na yan eh. Nung nagpunta kami sa aming alma mater. Ayan, ikot-ikot nang. At ayun lumang, alam niyo ba mga Mars, dati ayun yung lumang kantin. Ngayon, malaki ng court, malaki ng quad dyan sa pa. Ito yung mga classmates ko. Ayan, konti nga lang kami mga Mars nung umating kami nung alumni. Nakakalungkot nga eh, kasi may mga pasok, mga busy. Yung iba naman, nasa ibang bansa. Basta mga Mars, ang sarap-sarap balikan, no, yung mga panahon na magkakasama kayo sa inyong alma mater. Nakakatuwa. Minsan, alam niyo ba mga Mars, naiyak pa ako dyan, niyakap ko yung mga classmate kong mga babae. Kasi halos lahat sila babae, konti lang yung mga lalaking sumali dun sa aming alumni. Kasi nga karamihan sa kanila, ayun nga sabi ko nga kanina, nasa ibang bansa. Ayun mga Mars, talagang nagmamaganda ako dyan. Tinitignan ko yung mga panahon, yung araw na kung saan nandiyan kami nagkukulitan sa mga puno na yan mga Mars. At hindi ko makakalimutan, minsan nga dumaan pa kami dun sa kabilang bakod para umattend ng piyesta dyan sa Alabang. <laughs> Nakakamiss mga Mars, ang sarap lang talaga balikan, no? Ano kaya sa inyo Mars? Kayo ba? Umattend din ba kayo ng alumni kapag meron dyan sa inyong alma mater? Umattend kayo mga Mars kasi minsan lang naman yan sa ating buhay na balikan at makasama natin yung ating mga naging part ng buhay natin. At ito yung ating mga classmates. Naku, yun nga mga Mars, natatawa na nga sila dyan. Sabi sa akin, nagmamaganda raw ako. Talagang nanamnam ko yung mga panahon, ninanamnam ko yung pakiramdam na nandito ako, nandyan ako sa aming paaralan. Ay, isa sa mga best friends ko nung ako ay high school, si Melanie Between. Hi Melanie, shoutout sa'yo. <laughs> Nakakamiss talaga, di ba? PPM ko nga ulit kayo, ha? Na kung saan puntahan ulit natin ang ating alma mater. Buti nga nakita. At hindi lang yan mga Mars, ha? Nagpunta rin na nga rin pala ako dun sa alma mater ko nung college kasi kadikit lang naman yung Yung school namin ng pamantasan ng lungsod ng Muntinlupa sa Muntinlupa National High School. Ayun lang mga Mars, basta lagi kayong mag-iingat ha. Balikan niyo yung mga panahon na kung saan magkakasama kayo ng inyong mga kaibigan. Masarap balikan minsan mga Mars, no? Yun lang mga Mars, basta mag-iingat, mainit ang panahon, magmahalan, laging relax, no? Huwag natin hayaan yung negativity sa buhay natin na masira yung focus natin mga Mars. Ha, love, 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 love lang mga Mars. Ayan. Hindi ko pa, pawala-wala pa kayo mga videos ko dyan eh. Yung mga classmate ko noon kasi sa ibang bansa na eh. Yun lang, I love you, Mama Chuchup!